Ay, nang tinanong natin ay sabi niya ay nakagamit siya ng marijuana. Nabili niya online.
Depensa ng suspect, hindi raw niya pinagsisisihan ang ginawang pagpasok ng motorsiklo sa simbahan.
Parang gusto ko lang po mabasbasan. Yun po. Yun po ang gusto ko. Depende nila sa kanila kung masama ang tingin nila sa akin.
Oo.
Dahil gusto ko mabago ang buhay ko.
Ikaw hindi na sumating sa iba.
Hindi nga, sumuko naman ho ako eh. Kung hindi ako sumuko, ano, wala ako dito.
Okay.
Baka yung nagtatago na.
Kakasuhan siya ng paglabag sa Article 133 ng Revised Penal Code o offending the religious feelings.
So, ba't mo pinasok sa loob ng simbahan ang iyong motor?
Dahil gusto kong maging yumaman, kaso ang tao. Hirap.
Kaano-ano mo yung babae sa motor?
Girlfriend ko yung maniniwala na lang ang tao.
Gusto mo ba siya ihatid sa altar? Ba't mo siya dinala sa altar?
Dahil gusto ko nga itatay.
Sa altar. Sa mga mensahe mo na lang.
Yung tutulong sa akin eh, dahil masama na naman talaga ginawa ko. Kakausapin niyo ako ngayon, kaya ko na rin magpatawad.
Oo, magsasorry ka ba sa kanila? Sabi mo sorry, pasensya po o hindi?
Sorry lang.
Ano po?
Sorry ako kung makakilala ko na eh.
Oo.
Nakalive kayo.
Bakit gusto niyo mag-sorry?
Dahil, nung nga, tinuturuan ako ng tao. Hindi ako nagamit eh. Tinuturuan ako ng tao. Kung kayo naniniwala ito. Gagawin niya.